Na tayo ng baboy na nanganganak. Natin ang aming baboy. Nagpunta sa gubat, nanganganak. Saan? Adini. Hindi ron minasiyap. Saan daan?
Ayan, ayan.
Aray, aray.
Yan, yan naman ang nalakan.
Nakasando pa at nakashort. Aray, diretso aray.
Aray, kanan. Malayo na pala.
Saan din eh?
Yun.
Ayun, ayun, minaugok na. Yan ang baboy. Bah! Tabunan na natin. Uy, negro. Hey. Nasaan ang iyong butas? Nasaan butas na rin?
Sa loob.
<laughs> Siya.
Ayan, tama yan. Yan.
Magaling oh. Ah, parang may pugon. Nasa ilalim ang baboy. Negro. Anak na ikaw, negro. Oh, nasa loob din ng baboy. Negra. Negra. Nanganganak ang baboy sa loob.
Ano? Meron ka na? Ha?
May anak ka na, negra? Ha?
Ha, ilan na anak mo? Ha? Hmm. Kahukay. Dini, dini. Ilan na anak mo, ha? Ikaw, eh, ang lalim ang alam mo eh. Oh, ano ko.
Hindi natin natin.
Tingnan natin kung ilan ang anak mo. Ha? Mhm. Ano ba? Ano?
Oh, oh. Oh, ano, ano, ano. Oh. Takot na takot lamigin. At nagtabo ng sarili. Nasa gitna ng gubat ng anak.